Sa ibabaw ng 2025 NBA Draft Order, unti-unti nang lumalabas ang mga mock draft mula sa iba't ibang analysts at insiders. Habang nakatutok ang karamihan sa mga top picks, ang Los Angeles Lakers ay naghihintay pa hanggang sa ika-55 na pagpili para sa kanilang unang selection sa draft. Sa ganitong bahagi ng draft, bihirang makahanap ng isang rookie na agad-agad ay makakalikha ng makabuluhang epekto. Ngunit ito rin ang puntong maaaring pagsimula ng isang matalinong postahan, isang proyekto na may mataas na potensyal, kahit hindi pa hinog sa kasalukuyan. Hindi na lingid sa lahat, desperado ang Lakers para sa laki. Ang kakulangan sa kalidad na center play ay isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit sila hindi naging mas matagumpay ngayong season. Sa katunayan, kung mas solid ang kanilang sentro, maaaring naglalaro pa sila ngayon. Isa ang tiyak, hindi sapat si Jaxson Hayes bilang panimulang center sa darating na 2025 to 2026 season. Bagamat imposibleng makahanap ng franchise-altering big man sa ika-55 pick, maaari pa ring magdagdag ang Lakers ng isang malaki at promising na katawan para sa depth. Sa pinakahuling NBA mock draft ni Jonathan Wasserman ng Bleacher Report, itinaya niyang pipiliin ng Lakers ang Australian center na si Rocco Zikarsky gamit ang kanilang 55th pick. Ayon kay Wasserman, ang proseso ng draft ay magiging mahalaga para kay Rocco Zikarsky matapos ang isang hindi produktibong season na naudlot dahil sa injury. Isang mobile, 7 feet 2 inches na 18 anyos na may professional experience, posibleng may mga team na sumugal at maging matyaga sa kanyang development. Sa mga nakalipas na draft, makikitang interesado ang ilang koponan sa ganitong klase ng laki sa gitna, kahit kulang pa sa modern skill set. Scouting Report, Rocco Zikarsky. Hindi isyu ang laki kay Zikarsky. Isa siya sa pinakamalalaking manlalaro sa buong draft class, at sa kabila ng kanyang kabataan, taglay niya ang mga pisikal na katangiang pwedeng maging sandigan ng isang team sa ilalim ng ring. Pinuri ng NBA Draft Room ang kanyang natural na dominance sa pintura. Si Rocco ay isang napakalaking sentro na maihahalintulad kina Mark Eaton at Walker Kessler. Isa siyang dominant na presensya sa loob, mahusay magbantay ng rim at makakuha ng rebound. Malakas ang katawan, matalino sa posisyon, at may solidong instinct sa shot blocking. Ang kanyang taas at wingspan ay nagbibigay daan upang baguhin ang tira ng kalaban kahit hindi na tumalon ng mataas. Ngunit sa kabila nito, limitado pa rin ang kanyang offensive game at may mga pangamba rin pagdating sa depensang pang-perimeter. Sa ngayon, hindi pa siya natural na jump shooter, pero maaaring ma-develop ito sa paglipas ng panahon. May sapat na vision para sa passing at medyo maayos magtrabaho sa high post, ayon pa sa scouting report. Gayunpaman, ang pinakamalaking tanong ay kung kaya niyang makipagsabayan sa bilis ng NBA. May mobility siya, pero hindi siya eksplosibong atleta. Desperadong paghahanap ng sentro ng Lakers. Sa naging karanasan ng Lakers ngayong playoffs, malinaw ang pangangailangan para sa isang maaasahang center. Hindi na pwedeng umasa ang team sa average performances sa ilalim, lalo na kung nais nilang makipagsabayan sa Western Conference na puno ng elite big men.
Oo, may star power sina LeBron James at Luka Doncic. Pero kahit ganoon kalaki ang talento nila, hindi nito matatakpan ang butas sa sentro. Kaya't sa off-season na ito, malinaw ang misyon: hanapin ang center na kayang magbigay ng stability at physical presence sa paint. E-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.